Ayan sila, sir. Sir, kuha kayo, sir, oh.
Tubig nila kami sa kuya.
Sir, kuha kayo, biscuit, oh.
Thank you.
Sir, kuha kayo tubig, sir. Sir, napay, gusto nyo? Ah, biscuit. Panawid gutom, sir, oh. Kuha kayo, sir. Ikaw, buksan mo nga to. Oo, para mabawasan. Tira lang kayo ng para sa atin.
Tira lang tayo para sa atin.
Ito, kunin mo. Bigyan mo sila, sir, ng ano. Skyflakes.
Paano tayo makakapasok sa loob dito? Pasok kayo?
Nico, dito na lang muna tayo, Nico.
iPhone 11 Pro Max.
Oh, biscuit naman, yung biscuit.
iPhone 11 Pro Max. Kulay green.
Ay, solid na nagbabalik.
Buksan mo. Ito mo na yung cellphone mo. Hindi, yung biscuit mo.
Ang tao! Ang bayan! Ang lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Lahat ng sangkot! Dapat managot! Korap na kontraktor!
Sir, biscuit, sir. Sir, biscuit kayo, sir. Sir.